So ayun, grabe ang pogi ko talaga. Tapos mag-sign of the pogi muna tayo. Tapos ano bang ginawa ko dyan? Grabe, patay, pinalabas ko pala ang pamatay kong dimple. Niready ko na pala yung aking handsome tumbler kasi may laro na naman kami. Ito yung pangatlong laro namin. Kakatapos ko lang pala maligo dyan. Tapos nagbihis na ako para fresh ako mamaya sa court. Tapos ano bang ginawa ko dyan? Patay, nagbahala, nag, nag-ritual ako dyan. Tapos Kobe, Kobe, step back. Patay, nag-sign of the pogi lang pala ako. Tapos na pala ako kumain dyan, di ko lang nabidyohan. At ito na, ready ready na ako sa bakbakan. Sinound check ko muna yung sapatos ko. Naglakad lang pala kami papuntang court. Grabe, pag nakatalikod parang si Francis, pero pagharap, grabe pala, patay si James Reid ba to? At ito, pagdating namin sa court, dumami na naman yung tao. Akala nila celebrity game kasi maglalaro daw ako. Ito oh, may nag-sign of the pogi. Ito rin oh, nag-sign of the pogi din siya. Hay nako, ang pogi ko talaga. Mag-warm up muna tayo. Teka, si Ricci Rivero ba to? Grabe, kahit nagwa-warm up, ang pogi pa rin. Hay nako, ang pogi ko talaga. Okay, it's game time. First five pala muna ako dyan kasi nung last game hindi ako first five kaya tinambakan kaagad kami ng fifteen. Grabe ang lalaki ng kalaban. Meron ding ano, former U S Army sa kalaban namin. Ito siya, dating U S Army, tapos kami parang tambay lang sa kalye yung katawan. Grabe, sumalaksak. Wala talagang naglalakas ng loob para i-challenge. Lugi rin kami sa kaldagan, di ko lang na-videohan. <laughs> Pero dahil may handsome mentality tayo, kaya pinaulanan ko sila ng tres, Francis for three. Bang! Grabe, ang pogi ko talaga. Ito na naman, it's Francis time. Francis in the corner, wide open. Bang! Grabe, naghinambog pa sa kalaban. Okay, Francis again. Francis for three. Bang! Grabe, naghinambog na naman sa kalaban. Ito na naman, Francis, tumira ng tres. Ang ganda mo, Chelsea Reyes. Ay, nag, nag-sign up na pogi lang pala ako dyan. Ito na naman, Ricci Rivero. Ay, Francis, Francis, spin move. Grabe, pinasakay pa sa balikat ang kalaban. Ito na naman, Francis, wide open. Tumira ng tres, hindi na shot kasi nobody's perfect. So, ayun lang, talo kami, apat lang yung lamang, eighty-five eighty-nine. Pag uwi ko sa bahay, kumain ako ulit kasi talo. At nag-overthink, ba't ba kami natalo? Gwapo naman ako, binigay ko naman lahat. Grabe, ang pogi ko talaga. Sorry pala guys, hindi talaga gumana ang aking handsome mentality. two, one. Ay naku, ang pogi ko talaga. Kahit talo, wag pa rin natin kalimutan mag-sign of the pogi.